So hello guys, good morning. Ngayon nga palang araw ay nagkaroon tayo ng good news. May nabalitaan tayo na yung ating daw RFID sticker at plate number ay dumating na sa kasa sa bayan ng Boac sa Star Honda. So ayan guys, at andito. So guys, andito na tayo. Kakabit na natin yung ating RFID sticker. So bago natin simulan, make sure na malinis yung ating surfaces ng motor na pagkakabitan ng ating RFID sticker nang sa ganun po ay hindi ito magkaroon ng kaunting problema. Nang sa ganun po ay kapit na kapit yung ating RFID sticker sa pagkakabitan po nito. So yan guys, yung ating RFID sticker, yan po nga pala ay naiano ko na, napagpatong ko na yung pinakang antena niya doon sa mismong apod. So hindi ko na po inano sa inyo yung tutorial at abo po hey, nagdadali-dali at parang uulan na naman. So ayan po, pinapahiran ko po muna ng alcohol yung ating motor. Diyan po sa bandang taas ng kanyang headlight, yung pinakang kilay po niya. Kasi po yan po ay napanood ko sa tutorial mismo na LTO. So ayan, i-make sure po muna natin na malinis po talaga yung ating pagkakabitan. Nang sa ganun po ay talagang dikit na dikit yung ating RFID sticker. Ayan po, sinisimulan ko ng linisan, pinapahid-pahiran. So bago po natin ikabit, ipatutuyuin pa po natin yung alcohol nang sa ganun po talaga ay walang aberya na mangyari. Nang sa ganun po talaga ay dikit na dikit. So ayan guys. So ayan guys, dito guys ay sinusukat ko na yung tamang sukat ng area na paglalagyan ko ng RFID sticker natin na nakuha natin sa kasa. Kasama po yan ng plate number. So ayan guys, at tinitingnan ko yung anggulo. Kailangan po kasi horizontal siya na ilalagay. So kailangan po talaga ay maayos yung pagkakabit natin nang sa ganun po ay madaling ma-verify ng LTO yung ating RFID. At ayan nga ni guys, kinabit ko na. Dahan-dahan lang po natin hatakin. So ayan guys, diinan lang po natin ang daliri. Tapos tanggalin po natin yung mga bubbles. I-make sure po natin na walang bubbles yung RFID sticker. So ayan guys, at naikabit ko na. Ayan. Hagurin nyo lang ng kamay o kaya yung kung mayroon kayong yung microfiber cloth, pwede rin gamitin para sure po natin na walang bubbles yung sticker. At so ayan guys, naikabit na natin ng maayos yung ating RFID. Ayan. Make sure lang natin na hindi ito mababasa ng ulan within 24 hours. Kaya wag muna natin gagamitin yung ating motmot kapag umuulan.
So yung plate number niya guys, naikabit ko na din. Ayan, bagong bago. Goods na goods.
So yun lamang guys, and thank you for watching.